Kaya pupunta po tayo kay Nanay Maribel. Validate natin kasi yung loan niya kasi million na eh.
Nagdala po ko mga baboy. Manok, baboy, tuwing Sabado. Ay, di,
Yung mga niloan mo nakatulong talaga siya.
pinabili ko yan ng mga manok sa Batangas.
Ibig sabihin, akap ba nakatulong sa'yo? Sa kabuhayan mo.
Oh, sir.
Nakadagdag siya sa ano.
Oo, nagandang sa puhunan.
Paano namin, sa paano paraan kami nakatulong?
Pag ninyo. <laughs> Malaking tulong.
Yung ano po, nakakuha na kayo ng incentive, ganyan.
Oo, sir, nung pang-apat.
Sa mga policy po ng akap, ano yung mga pinaka nagustuhan ninyo?
Kasi yung mga benepisyo.
Incentive, ganyan.
Incentive, yung insurance.
Okay. Yun po yung pinaka nagustuhan ninyo, yung incentive natin. Kamusta naman po akap sa inyo, Nay?
Okay lang, ayos. Ganda naman ang ano niya.
Patakaran na. Anong masasabi mo ngayon sa akap?
Ah, <laughs> okay naman ang akap. Maganda yung ano niya, mga benepisyo, beneficiary, mga incentive. Nakatulong din.
Anong pwede mong i-advise na sa mga kasama mo sa sentro para makuha rin nila yung incentive?
Kaya advice ko, sana ano, hindi sila magsira-sira ng hulog.
Oo, yun.
Lagi silang maaga maghulog para maganda ang ano ba, ang samahan. Ipagpatuloy na nila dahil meron naman makukuha eh.
Kamusta naman po yung kitaan ninyo doon?
Okay naman. Sa Sabado naman ng gabi ako naniningil sa mga pautang. Pautang din yun, sir.
Ah,
<laughs> Kada Sabado, naniningil ako sa Sabado ng gabi. Dahil i-deliver doon sa puti ko pa uli manok baboy. Bago, pautang naman sa umaga ng mga karne. Tuwing Sabado ang singilan.
silipin natin negosyo mo. So, sisilipin natin yung negosyo ni...
Okay na kasi wala naman, walang karne ngayon.
Ni Nanay Maribel.
Linggo na.
Oo, kasi medyo, ano, pag dito, mamimili ka pa.
Ah.
Ayan ang pwesto ni Nanay.
No.
Kasi wala kami karne ngayon.
Ano sakalan mo na ya?
Ang karne, tantara yan ang baboy, manok.
Oo nga, sampalok yan ah. Sampalok tree.
Yung kahoy mo?
Oh, tantara namin ang karne dito kami nagkakadkad ang karne.
Mamimili ka.
Isa sa puti.
Sige.
Ay, sa Batangas yung mga manok.
Balik tayo sa sentro. May babalidate pa tayo.
Sabi ko ba naman, kunin ko ba yung apo ko? Aalit, maliligo yung lola.
Ah, sige po. Mauna po kami doon. Hey guys. Ito si ano, inatake na naman ang katangahan. Ngayon, namumblema siya. Ba't ka namumblema?
Nakalimutan ko. Nakalimutan ko yung cellphone ko sa motor.
Ha? Akala ko nasa compartment. Nasaan yung cellphone mo?
Wala. SCP holder.
Putik ka na sa cellphone mo. Magdasal ka na nandun pa yun.
Ano ba yun, sir? Pero wala sa bulsa. Ano, wala sa ano ko. Wala sa jacket.
<laughs> Anong mensahe mo sa cellphone mo?
Sana nandun ka lang.
Ay, nako. Hindi, hindi talaga.
Wow!
Gumanda na, no?
Ay, oo nga, iba na.
Ang galing!
Hindi mga Inday. Saan tayo?
Si Ate Daisy ay ilang years na? 5 years. Magpa 5 years na ng member.
5 years.
Ayan. So member siya ng Talon Uno, Las Piñas. Matagal na siya member ng akap. Babalidate natin siya kasi ang loan niya ay million na. <laughs> Si Ate Daisy, ayan. So, isa sa pinakamagagaling na member. Sorry, di mo... <laughs> Ate Daisy, ang tagal mo ng ano, ang tagal mo ng member. Ano yung dahilan bakit tumagal ka?
Dahil nagugustuhan ko ang akap.
Ano yung mga nagugustuhan mo sa akap?
May rebates.
Rebates?
Rebate, saka may sahod. May sweldo.
Ano sweldo? Ah, M-Class.
Sweldo ko. Oh, M-Kla.
Ah, M-Class.
M-Kla.
Ayan. Eh, anong gusto mong, anong paraan gagawin mo para mabalik yung M-Class mo?
Maayos yung ano, member dapat. Pero sira na kasi. Di, ayusin na, ayusin ko na.
Hindi,
Ayusin ko na po.
anong plano mong gawin para ano, babalik yung ano?
Para ayusin ko na para bumalik na ang impla ko.
Ayan. Kumbaga yung pinaka nagustuhan mo na policy. <laughs> Wala sa nagustuhan.
Hindi, nagustuhan ko talagang akap. Makatagal ba ako kung hindi maganda?
Mm. Ano yung mga nagustuhan mo sa akap?
Yun nga, nagustuhan ko mga rebates, savings, tapos yung mga impla ko, ganon.
Mga rebates. Ayan. Sa tingin mo, te, nakatulong naman kami sa
Yes, katulong kayo sa akin.
sa paanong paraan?
Dahil sa ano, yan, sa makarinyo ako eh, pamili ko lahat ng paninda ko, oh, di, doon talaga babagsak.
Mas umokay-okay siya kaysa doon sa ano.
Mabenta ngayon dito sa akin, sir.
Oo.
Oo.
Yan ay pinuhunan mo dyan yung mga niloan mo, ganyan.
Maga. Oo, mga nililun ko. Ngayon nga, sabi ko, ipamili ko na 3 case na Red Horse, 2 case na gin.
Oo. Kasi malakas na pala yung ano.
Oo, yun, ang balak ko talaga pag makalura ko. Sabi ko sa asawa ko, absent ka ha, mamili tayo. Sabi ko,
Kung i-rate mo yung akap from 1 to 10, ano?
Tin?
10? Ba't parang di ka naniniwala? Labas. <laughs> Ito na lang, ano mensahe mo sa mga member mo para ano?
Ayun lang ang gusto ko sa mga member ko, mag-ayos sila maghulog para maganda ang sakop ko dito, sentro ko ba. Ay ngayon magaganda na, umalis na yun, natanggal na yung mga pasaway.
Ayan. Ayan.
Ayaw ko na mga pasaway, Diyos ko, sakit sa ulo.
Kumbaga magdadagdag na kayo mga good member, ano?
Oo, yung good pay, oo, magaganda na hulog namin ngayon. Wala na yung pasaway.
Ano naman mensahe mo to sa ano, sa akap?
Wala akong masabi, sir, maganda talaga ang akap. Kaya hindi pa ako na Design, nag-offset dahil nagustuhan ko nga akap. Kahit anong layo, pupunta talaga ako. Kahit hilong-hilo ako, sir.
Ayun. Mula Talon Uno, Las Piñas hanggang Bacoor, talagang pupunta ka dun, no?
Oo. Tsaka talaga ako dyan.
Pinaka nagustuhan mo dyan yung incentive, rebate, savings, di ba?
Oo, oo.
May nakakaipon ka.
Ayun, yun, sir. Kakaipon na ipon.
Ano yung kahalagahan ng savings para sa'yo, Ate Daisy?
Mahalaga sa akin yun, sir.
Oo.
Dagdag puhunan yun.
Mm.
Dagdag sa pera ko yun, sir.
Mm. Kasi kumbaga, pag hawak mo yung pera, ayun.
Madali maubos. Maganda talaga na nakatago.
Kumbaga na napipilitan kang mag-save, di ba?
Nakasave doon. Opo.
At least nakokontrol mo yung
Ayun. Tulad niya, malaki na savings ko. Pag mag-loan ako ulit sa sunod, naku, malaki na. Sabi ko,
tapos kapag pwede mo nang i-withdraw, magagamit mo pa mag-ano.
yun nga.
Kamusta naman yung ano, yung pamilya mo sa akap?
Ay, okay lang sila, sir.
Okay naman sila.
Dadalawa lang naman kami dito sa bahay, sir. Eh. Yan lang asawa ko eh.
Oo.
Dalawa lang kami, kaya parang umangat.
So medyo malaki na yung loan mo. Lahat to ipapasok mo negosyo.
Ay, bagsak ko. Ayun, ay, bili ko talaga ng mga alak yan, sir. Kasi malakas ang alak sa akin paggabi.
Pakiramdam mo kapag ka nagtuloy-tuloy yan, paglo-loan mo, aasenso ka na talaga.
Ay, hindi. <laughs> Hindi natin asahan yan, sir.
Oh, napaka-humble ni Ate Daisy. <laughs> Ayan.
Wala tayong bahay na maganda eh. Maliit lang eh.
At least, sarili.
Masikip nga eh.
O, sarili, tapos may negosyo ka, malakas negosyo mo dito.
Masikip. Mas malakas dito kaysa doon noon sa dati.
Oo, sa may kabila, no? So, tas, mag-aano ka pala, magpa 5 years ka pa lang na member.
Oo, alam mo yun, sir. 5 years na ako sa April. Ay, ano, November ba yun ang release namin noon? November.
Kamusta naman si Sir Koy bilang may hawak sa inyo?
Ay, okay naman. Mabait. Mabait si Sir Koy. Walang problema.
Sa tingin mo ba, Ate Daisy, makakasundo mo si Sir?
Yeah, kasundo ko yun, sir.
Bakit? Paano mo nasabi?
Pabiro. Galing magbiro.
Gusto mo ba yung palabiro? Ganyan?
Palabiro siya. Kahit si Sir Benjo, maganda rin yun eh. Tama ng loob namin na umalis siya. Ang bait din yun eh. Sir Benjo, no?
Eh, mabait naman si Sir.
Mabait din talaga yan.
Ngayon, kapag makulit, sabi mo kay Sir Koy.
Ay, oo. I-text ko kagad yan kay Sir Jubet.
<laughs>
Bye-bye, akap. Magandang patakaran.
Magbabay na agad ako. <laughs>
Magre-release kami sa Martes, akap.
Magre-release na pala. Kala ko magbababay ka na sa
Hindi. Hindi kita iwanan. Hindi ko matanggap ang milk ko.
<laughs> Ibig sabihin, pagkatanggap mo na, iwanan mo na kami. <laughs>
Ay, hindi. Babalik sa maliit.
Ah, babay. Sige, thank you today.
Thank you, sir.
So, ayan. Ay, may isa pa pala.
Malayo yun eh.
May isa pa kaming i-validate. Ayan.
Medyo malayo yun.
Medyo malayo-layo.
Hindi mo ito pala si Prinsesa.
Ano na?
Bingi nga pala yun.
Oo nga. Yun nga. Okay na. So guys, pupunta tayo kay Ate Emelita. Ayan.
Nandito tayo sa bahay ni Ate Emilita.
Hello po.
Ayan, matagal na siyang member. Ilan taon ka na member ko?
Magpa-5 na po, sir.
Ah, di first batch kayo.
Opo.
Okay, kasabayan niyo si Ate ano, Daisy.
Opo.
Sa tingin mo, te, bakit kayo tumagal sa akap?
Kasi nagustuhan ko yung mga benefits na pwedeng makuha.
Kagaya ng anong mga
Gaya ng pag na-deads ka na.
<laughs>
Yung ano, sir. Hindi. Yung mga rebates ba, sir? Na may nakukuha mga rebates.
Mga incentive, ganyan.
Incentives.
Yun.
Opo.
Nakakuha ka na nun. Ah, nakakuha ka ng incentive.
Nakakuha na sir.
Sa tingin mo naman, nakatulong naman kami sa inyo.
Nakatulong naman, sir. Malaking tulong din yung nagawa ni akap para sa pamilya ko.
Ba't naiyak ka na, te? <laughs>
Hindi, sir.
Naiyak si ate. Naiyak si ate. Sa tagal ninyo sa akap, kumbaga parang may nabago po ba sa ano ninyo?
Meron naman.
Pamumuhay?
Meron, sir.
Paano niyo po nasabi na ano?
Siyempre dahil sa akap, natuto na rin magtipid para sa kinabukasan, makapag-savings, makaipon, hindi lang para sa ano, para sa pamilya.
Ayan. Kumbaga sa savings. Para sa po sa inyo, gaano po kahalaga yung ano, savings, pagsi-savings?
Siyempre sir, mahalaga ang pagsisavings kasi para makatulong sa pag-iipon para din sa sarili natin. Napakaganda po ng akap kasi sa akap pwede ka makatulong, makapagnegosyo, magsimula ng negosyo. Thank you po.
Para ano?
Bye, akap.
Ano, oh,
Ang ganda-ganda mo talaga.
<laughs> Sige, thank you. Okay, tapos na kami ng validation.
Validation lang.
Nakangiwi na naman siya.
Hindi, may cellphone ko talaga eh.
Ayan, so siya ay mangongolekta na ng ayan, para next week ay wala nang problema, magre-release na lang, na.
Requirements. Goods. Goods na goods. Yes.
Alright, good. Very simple. Bye-bye ka na.
Bye-bye.
Bye-bye, ang puto lang.
Ano ba? Let's G!